Hello guys, for today's video, nagbabalik na naman tayo dito sa City Center. Siyempre, mamamasyal na naman tayo dahil Sabado ngayon. Ito nga pala yung City Center dito sa Zagreb, Croatia. Ayan. Napakalamig ngayon. Ang klima natin ngayon is 10 degrees. Tingnan nyo naman, naka-jacket na tayo ng bubble jacket para mainitan yung katawan natin. Yung jacket ko nga pala na to is nabili ko sa Taiwan. Tapos dinala ko din dito sa Croatia. Ayan. Dahil malamig din dito sa Croatia. Malapit-lapit na ang pag-ulan ng snow dito sa Zagreb, Croatia. Nandito na tayo sa loob. Ayan. Pasok tayo sa New Yorker. Ang daming mga sale dito sa New Yorker. Mga pang summer ang nakasale ngayon.
Dobro, jesmo mi kao kupili nešto?
Yung jacket oh. Ganitong jacket oh. 39. 39 euro. Dito naman 49. Halos ano na siya, 50 euro. T-shirt oh, 499 oh. Smug. 499 oh. Baka may makita tayo maganda dito, bibili tayo. Huh? Huh? Sarap dito sa Croatia guys. Kaya kung gusto nyo mag-apply, mag-apply na kayo sa Premier Global Recruitment. Nasa Makati yung agency. Mga ganito. Ito maganda rin to. Oh, 15 oh. Mainit sa katawan. Turtleneck. Sa short, 5 euro. Oh, 5 euro. Ayan. Sa mga ganitong jacket, 30 euro. Ah, sa ganito oh. Para siyang kumot oh. 30. 20 euro sa jacket na to. Oh. Ayan. 20 euro.
Ito mga boots. Pag nag-i-snow na, maganda to. 35 euro. Ayan, para siyang Timberland. Labas na tayo dito, wala tayong magustuhan. Yung New Yorker para siyang net sa Taiwan. Ngayon ay pupunta tayo dito sa Sinsay. Titingin tayo dito sa Sinsay. Ito guys, oh, sa mga panjama, 7 euro. Yan, no? Mga ganitong panjama, 7. Oh. Ito yung presyo niya, 6.99. Oh. 7 euro, pwede na, no? May color gray, merong color brown. Ito, 7 euro. Yan, 7 euro. Ayos. Ayan, no? 6.99. Hanap-hanap lang tayo dito. Baka may makita tayong maganda. Ito, 10 euro sa jacket na to. Ito, 10, no? Napakalamig kasi ngayon dito. Kailangan natin ng jacket. Panjama. Bibili tayo ng isang t-shirt dito sa Sinsay. Ayan, no? Napakamura nito, oh. Kakulay ng uniform ko. Pag naubusan tayo ng uniform, di tayo nakapaglaba. Ito lang susuotin natin. Ano, 3 euro. Ayan, kunin na natin to, 3 euro. Ayan, oh. Mura din pala dito sa Sinsay. Ayan, bibili tayo ng isa. Ano, ang dami pang mga t-shirt, oh. Yung may mga tatak. Nasa 449 euro. Ito, sa bag nila, oh. Napakamura, 7 euro. Oh. Urban Essentials, 7 euro. Ang daming murang jacket, oh. Mga ganitong jacket, 13. Yan, mga ganyan na jacket, 13 euro. Sa mga pantalon, 15. So, ayan guys, nakabili na naman tayo ng isang t-shirt dito sa Sinsay. Ayan, oh. 3 euro lang, pwede pwede na. Gagamitin ko yung t-shirt na to para sa pagpasok sa company. Kakulay ng uniform ko, pwede pwede yan kapag hindi tayo nakapaglaba. Yun na lang ang ating susuotin. Mura din pala yung mga bilihan sa Sinsay. Para siyang New Yorker. Magkalaban siguro yung dalawang yon.
Pasok tayo dito sa Elipso. Bibili tayo ng power bank. Bibilihin na natin to. 20,000 mAh. 10,000. Doon na tayo sa 20,000 mAh. 20 euro 30 cents. Yan, no? Tapos yung isa naman, 10,000. 17 euro 49 cents. Dagdag ka na lang ng magkano, 20,000 mAh na. Doon na lang tayo. Dito 20 euro. Ayoko yan. Gusto ko yung maganda. Yun, oh, ganda, oh. Isang piraso na lang, oh. Kailangan na natin itong bilhin para meron tayong power bank. Lagi kasi akong nalolobat yung iPhone ko. Eto guys, nabili na natin itong power bank. Ayan, ang tatak niya is cellular line power. Ayan. Ang presyo nito is 20 euro 30 cents. Ayan, no? Alright. Meron na tayong power bank, hindi na tayo malolobat. Parang malaki siya, no? Ayan, no? Isang dangkal. Tingnan natin, buksan natin. Ito na yung power bank natin. Ayan, 20,000 mAh. Ayan, ganito siya kalaki. Oh. Pwedeng pwede na. At ito yung kasama niya sa box. Yan, isang wire. Yan. Tsaka wala na. Ayun lang. Ang presyo nito is 20 euro 30 cents. Pwedeng pwede na. Hindi hindi na tayo malolobat. Lalo na kapag namamasyal tayo, lagi tayong lobat. So, lagi na natin dadalhin itong power bank. Ang time check natin ngayon is 4:50 PM. Tingnan nyo naman, no? Napakadilim na, parang alas 8 na ng gabi. Ayun guys, yun lang ang pinunta natin dito sa City Center. Bumili lang tayo ng power bank dahil laging nalolobat yung cellphone natin. Kaya kailangan natin yon. At nakabili rin tayo ng t-shirt. Ayan, isang t-shirt sa Sinsay. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!